Ang unang paraan upang malabanan ang mga hamon ng buhay ay ang pagpapalakas ng loob at determinasyon. Ang pagiging matatag at may determinasyon ay mahalaga upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa sarili at sa kakayahan mong malampasan ang mga pagsubok, mas magiging handa kang harapin ang mga hamon. Ikalawa, pagpaplano at pag-organisa. Ang maayos na pagpaplano at pag-organisa ay makakatulong sa pagtugon sa mga hamon ng buhay. Sa pamamagitan ng pagtakda ng mga layunin at pagbabalak ng mga hakbang na kailangang gawin upang maabot ang mga ito, mas madali mong malalampasan ang mga hamon. Pangatlo, pagkakaroon ng positibong pananaw. Ang pagpapakita ng positibong pananaw sa kabila ng mga pagsubok ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong kalusugan sa emosyonal at mental. Sa pagtanaw ng mga bagay na may pag-asa at pagkakataon sa kabila ng mga pagsubok, mas mapupuno mo ang iyong buhay ng inspirasyon at determinasyon.